Sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano i-track ang image or text sa davinci Resolve. Actually, meron akong dalawang paraan kung paano to gawin sa davinci Resolve. So meron dito sa edit page at sa fusion page. Pero yung easiest way ay dito sa edit page. At dito sa timeline, meron na tayong sample video na pwede natin lagyan ng image at text para i-track. So grab tayo ng image mula sa media pool, papunta dito sa timeline. Ayusin natin. Tapos dito tayo magpo-focus, okay, dito sa inspector ng edit page. Now, yung ituturo ko sa inyo ay manual tracking. But first, we need to modify the size of the image. Bawasan natin tong zoom. Then, place natin dito sa mata ko. Okay, dagdagan natin ng konti yung zoom. Tapos, make sure na nasa umpisa yung ating playhead. Ito yung ating playhead. Lagay natin sa umpisa. And then, tsaka natin activate yung keyer ng zoom, position, at rotation angle. And then, before we start tracking, kung hindi pa kayo pamilyar dito sa tatlong to, sa zoom, position, at rotation angle, maganda na practicein nyo muna to or tignan nyo kung anong mangyayari kapag binago-bago nyo tong mga to. Okay? Rotation angle. Undo natin. And then, tandaan nyo lang, pagdating dito sa may position, yung X, ito yung left and right. Pagdating sa Y, ito yung up and down niya. And then, para magawa nyo to, etong ginagawa ko, click kayo dito sa may, hold nyo yung left mouse button, tapos tutok nyo sa Y, tapos up and down. Gets? Same din sa X. Hold nyo yung left mouse button, left and right. Tapos, gagamitin natin yung arrow keys sa keyboard para makontrol yung playhead dito sa timeline. Okay? For example, right arrow key, right arrow key, left arrow key, left arrow key. So, ang gagawin natin dito, itatrack natin yung image frame by frame. So, kada right arrow key natin, binabago natin yung zoom, position, at rotation angle. Depende doon sa galaw. So, dito maglalagay ako ng camera na nakapokus sa mouse and keyboard ko para magets nyo kung paano to ginagawa. Simulan na natin.
Okay, right arrow key, right arrow key. Usog natin yung position ng kaunti. Right arrow key, right arrow key. Okay, usog natin pakaliwa. Okay, baguhin natin yung rotation angle. Baba natin ng konti. Okay, baguhin natin yung rotation angle. Usog natin pakaliwa. So, ganito lang yung gagawin natin hanggang mamaya. Okay? Usog natin. Hanggang sa matapos natin yung video. Pero ano to, worth it naman dahil accurate naman yung ginawa natin doon sa image tsaka doon sa movement natin.
So dito magdadagdag na tayo ng zoom. So ilalagay natin dito 0.150 dahil yung video papalapit na yung mukha ko dito. Okay. Then continue natin yung ginagawa natin sa pag-track. Baba natin konti. Okay, dagdagan natin ng another 10, 0.160. Right arrow keys. Okay, baba natin konti. Usog natin. Okay, zoom natin ulit ng panibago, 0.170. Enter. Okay, keep tracking. Baba natin ng konti. Okay, usog natin dito. Baba natin. So, ganito lang hanggang mamaya. So, kung nagigets nyo naman na, okay, pwede nyo nang skip. Pagdating sa text, madali lang naman din. Same lang din naman. Play natin yung video.
So kung nakikita nyo, sabay na sabay yung image doon sa ating galaw. Ngayon, sa pag-track naman ng text, open natin yung effects, titles, tapos grab natin yung text dito sa may timeline. Click tayo sa text. Tapos dito sa may inspector, lipat natin dito sa may title. Tapos type natin dito yung gusto mong ilagay na text. And then pwede mo rin itong palitan ng font. Okay, gawin natin extra bold. Tapos palitan natin ng kulay. Tapos lagyan natin ng stroke. Okay, 3. Add tayo ng drop shadow. Lagay natin 10. 10. Okay, balik tayo sa umpisa. Now, para makita nyo yung zoom, position, at rotation angle, lipat tayo dito sa may settings. Tapos, sa pag-track ng text, same lang din yung process katulad ng ginawa natin doon sa image. Okay, lipat natin yung playhead sa umpisa. Tapos, ilipat natin yung text kung saan natin gustong umpisahan. Okay, lipat natin dito. So, dito tayo mag-i-start. And then, activate na natin yung keyer ng zoom, position, at rotation angle. Ngayon, ito, ipapass forward ko na to dahil naipakita ko naman na sa inyo kung paano to i-track kanina.
And that's it! Tapos na naman tayo ng panibagong tutorial dito sa DaVinci Resolve. So kung mahilig kayong mag-edit ng videos, pwede nyo suportahan ang ating channel. I-click nyo lang ang subscribe button para updated kayo sa mga susunod na videos. Maraming salamat, Pinoy Creators!